Morning! Ayan, mapapakita ko sa inyo yung ginagawa ko, yung iniinom ko sa umaga. Lang. Guys, yung ano, ginagawa ko sa umaga, yung ininom ko, three times a week ko siya ginagawa. Yung kalamansi niya, instead na sampu, dahil acidic ako, yan lang, anim na piraso. Tapos, limang pirasong bawang at sibuyas. Yung sibuyas, hinihiwa siya, apat na hiwa. Tapos ito, chinachop. Tapos ito, hinihiwa. Kasama yung laman. Ay, yung ano, balat nilalaga. Malinis na to guys, nilinis ko na. Pakita ko sa inyo mamaya kung ano ang gagawin. Bye! Guys, ganyan yung itsura niya. Ang ginagawa ko, sabi niyo nagturo sa akin, huwag daw pigain yung kalamansi. Pero matigas ang ulo ko, <laughs> pinipiga ko siya. Ayan, tapos yung sibuyas, apat na hiwa lang, tapos ganyan. Pakuluin mo siya ng eight minutes. So, ang ginagawa ko, nag-alarm ako para hindi siya sumobra. Hindi ko lang alam guys kung saan to nag-originate, sino may-ari nitong recipe na to. Pero, yung kapitbahay ko kasi, ito yung ininom niya tuwing umaga before meal. Ano siya, maganda siya sa katawan kasi ihi ka ng ihi. Tapos, parang, basta okay siya sa ano, pakiramdam. Kaya, gumagaya na rin ako. Gaya-gaya pa tumaya ang inay. Pero, okay naman siya. Ang iba, ang lasa niya na lasang sibuyas, lasang bawang na maasim-asim na parang apod-apod tungod siguro na sa panit sa kalamansi. Pero masarap siya guys. Lagyan mo lang siya ng munting sugar. Inumin mo siya ng medyo maligamgam para masarap. Bye guys. Three times a week lang, three times a week lang to siya guys. Pag iniinom mo siya. Guys, sinala ko na siya. Kasi hindi mo naman pwedeng kainin yan. Tapos ayan, ayan na yung magiging resulta. Mamaya lagyan ko siya ng sugar, mga kalahating, ano, isang kutsarita. Sigun sa gusto kong lasa, kung medyo matamis or matamis o tama lang. Ito na yung magiging resulta after ano, eight minutes. Isa't kalahating baso. So, ito yung magiging resulta. Bye guys!